Sino siya?
Sino?
Siya ang matapang at palabang babaeng komiks character na si Bella Bandida. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks illustrator, writer, novelist at national artist na si Francisco V. Coching. Nalathala ang kasaysayan at pakikipagsapalaran ni Bella Bandida sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong nineteen seventy. Iginuhit ang inside pages nito ng veteran Filipino komiks illustrator na si Federico C. Javinal. Isinalin ito sa pelikula sa ilalim ng pamamahala ni Direk Leody M. Diaz noong nineteen seventy-one at ang aktres na si Rossana Ortiz ang gumanap sa title role. Noong twenty twenty, isinateleserye ito ng T V five at uh, si Ryza Cenon ang gumanap na Bella Bandida.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.